Lalaki nahulihan ng granada sa Novaliches, Quezon City, Kalaboso. Ang sospek inamin na ginagamit sa gulo ang granada. Si Bel Custodio sa detalye.
Arestado ang lalaking ito matapos mahulihan ng granada sa checkpoint sa Barangay Kaligayahan, Novaliches, Quezon City. Sisitahin lang dapat ang rider sa isang checkpoint pero nagtangkang humarurot.
Nung approaching na po itong suspect, napansin na po siya ng ating mga personnel na wala siyang helmet. And so, nung pinara na siya, instead na huminto, ang nangyari is mas lalo pa niyang binilisan yung takbo and this prompt our personnel to chase him. Hindi naman na siya nakalayo pa kasi hinabol naman na siya kaagad.
Nang mahuli ang suspect, nabisto sa kanya ang granada na nakalagay sa isang grenade container. Wala ring mailabas na papeles ng motorsiklo ang suspect, kaya inaalam kung posibleng ninakaw ang motorsiklo. Kasama sa niimbestigahan kung nagbebenta ang 18 taong gulang ng suspect ng karnap na motorsiklo.
Ngayon nandun lang siya nasa custody and they are waiting for the other complainants kung mayroon pang maghahabla regarding dito sa suspect kasi parang may mga involvement din sa other criminal activity, illegal activity rather, itong suspect.
Aminado ang suspect sa nahuling granada, pero depensa niya.
Pinapatago lang po sa tropa ko yan. Yung ginagamit po namin sa gulo po.
Panakot.
Opo.
Saan niyo pa kinukuha yung mga granada?
Hindi po ano sa tropa ko.
Inamin ng suspect na nakulong na siya sa kasong attempted homicide noong nakaraang taon matapos masangkot sa riot. Balikselda siya sa patong-patong na mga kaso, gaya ng paglabag sa Motorcycle Helmet Act of 2009, resistance and disobedience to a person in authority at illegal possession of explosives. Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.